So yo, what's up mga tol? So nandito nga tayo ngayon sa Lord's Trading. So yan, meron tayong ano, uh, shock dito. Yan, universal daw yan. So Pia, magkano at saka pang anong motor pwede yan?
Ano po to, universal. Pwede po sa Rusi Wave, three hundred pares lang po.
Yan, trip. Di ba adjustable yan?
Dalawa.
Sige, pakita mo nga sa kanila kung paano na-adjust yan.
Adjustable po. Ayan. Iikot nyo na lang po siyang ganyan. Pwede po siyang pan-tricycle, mapang wave.
Ah.
Kung gusto nyo siyang i-lowered, pwede din po.
Ah, pwede. Ang galing, no?
Opo.
Yun, mga tol, for only three hundred pesos. Yan.
Pares na po.
Yan.
Yan.
Three, pares ba, madam? O isang piraso lang? three hundred isang piraso.
Pares po.
Ayun, three hundred isang pares na yan, mga bossing. So, sa mga naghahanap ng universal na shock, mga bossing, ayun, no, pasyalan nyo na dito. So, konti lang yan. Ayun, no, three hundred pares. So, goods na goods. So. Ay. Yan, so, bigyan balita ako, may mga makina daw kayo ng anong mga motor yung mga ano, available.
Ano po? Meron pong Lucky Star, pang S Y M bonus, Euro.
Yan. Yun, no.
Iba-iba po, halo-halo po yan.
So, kumpleto naman ng papel yan, no, yung mga ano, no.
Yes po. Opo. Ano po, ah, two five po siya.
Ah, two five yung price niya.
Kompleto papel.
Kumpleto papel, no.
Opo.
Yan, mga bossing, no. Sa mga naghahanap ng makina dyan. Yan, marami rin sila dito available na makina, mga boss.
Mm.
Kaya puntahan nyo na yan dito sa may ano, Caloocan, no. So, saan nga makikita to? Yung ano nyo?
Dito lang po yan sa Fourth Avenue, Josefina Street, Caloocan City.
Sa yan. Yan, Caloocan City. So, pasyalan nyo na mga boss. Sobrang dami nilang pyesa dito. Ayan, no. Na pwede nyo pagpilian. Ayan. Ayan, no. Yan. Yung mga butterfly nila dito. Ayan, no. Sobrang dami din. May mili sprocket. Mamili na lang talaga kayo dito. Ayan. Ito ang tawag dito. May pinlex ako na ito eh. Ah. Anong pangalan?
Mm.
So, yun mga bossing. So, meron nga rin pala sila ditong ano, binebenta na ano, na meron ng kasamang rayos tsaka hub. So, magkano yung ganyan natin dito, Pia?
Ano po, ah, isang set one five po.
Ah, one five, dalawa na sila.
Yes po.
Ang ganda ng tatak, oh. Mga boss, oh.
Dalawa na po.
Bonsai, siguradong matibay. So, ayan, eto pang ano yan.
Pang Mio po.
Pang Mio, Mio Sporty, Mio Soul, Mio, ano, no.
Mm. Pwede po yan.
Mio, Mio I, pwede, no.
Konting punas lang.
Konting punas lang mga boss.
Mm.
For only one five, no.
one five po. Dalawa na.
Pa, dalawa na. Ayun, no. Grabe naman yun. For only one five lang mga bossing sa naghahanap ng mi, ano dyan, ng rim. Ayun, no, rim set. Ikakabit na lang mga boss. Konting punas lang yan. For only one five. Pasyalan nyo na.
Let's go. Pwede nga pala, yan ah, ulitin ko ulit. Pwede to sa Mio Sporty, Mio Soul, Mio, Mio I, yan. Pwedeng pwede yan mga boss. For only one five. Yan. So yan mga bossing ko, sa mga naghahanap naman na yan, ng mga budget meal ta second hand na parts ng motor. So meron din sila dito. So magkano nagre-rate yung ganito nyo dito? Yan, yung ganyan. Sample na lang.
Ano po? Isang set po siya, eight hundred pesos po.
So eight hundred pesos. Kahit ano na dyan.
Opo. Opo.
So ah, mamimili na lang sila.
Mamimili na lang po.
Yun. So mga bossing, sa mga naghahanap dyan ng, ayan no, mga motor, motor parts na yan, sa gulong. Ayan, may mags na din. Ayan, iba nakarayos na, may hub na rin. Ayan, for only eight hundred lang yan mga bossing dito sa Lord's Trading, no. So ano pa hinihintay nyo? Pasyalan nyo na yung mga boss bago pa maubos. So konti na lang to, no? Nakaraan marami to, no?
Opo.
Kasi marami rin talagang, oh, yun, marami na kasi talagang namimili talaga dito.
Marami na po nakakuha eh.
So ayun, eight for only eight hundred pesos mga boss. So ayan, Pia, anong tawag dyan sa ano na yan, sa pyesa na yan?
Ah, ano po, inner tube po.
So inner tube mga boss, ayan, oh.
Opo.
So magkano yung presyo niyan dito?
three hundred pares po.
Yun, three hundred pares.
Opo.
Ayun, oh, meron silang violet.
Yan.
Tsaka meron silang orange mga boss. Ayun, oh, may mili lang kayo kung anong kulay yung trip nyo. For only three hundred pesos. So pares na yan mga bossing. Yan, tsaka meron din silang mga handle grip dito. Ayan, hand grip. So marami kayong pwedeng pyesang pagpilian dito mga boss. Ayun, oh. Mga cable. Ayan. Yan, meron din tayong mga ano dito. Uh, speedometer mga bossing. Ayan. Di ko na rin kasi alam kung pang anong motor yung iba. So ayan. So pasyalan niyo yan. Pasyalan niyo na dito sa Caloocan tong ano nila, shop nila dito. Ayan.